Ngayong araw mga master, i-prepare na natin itong solar generator para i-deliver natin sa LBC. Welcome back mga master for today's video. Bago ang lahat, shoutout po muna kay Ulysses Badillo. Ayan, shoutout sa inyo mga master. So ngayong araw mga master, prepare natin itong solar generator na order sa atin ng taga Cotabato. So ito po ay 1 kilowatt toroidal transformer. Ang kanyang inverter 12 volts na may built-in na 60 ampere na MPPT charge controller. So may mga pre na po yan na ilaw na 12 volts, apat na piraso mga master. At syempre mga master, yung kanyang battery niyan ay 108 AH 12 volts. Ayan, napakasulit po ng battery niyan, 32700 true rated at LD Green ang kanyang brand mga master. At hindi lang yan mga master, alam nyo ba na pwede yan i-upgrade yung kanyang battery? Pwede nyo dagdagan ng another 108 AH para maging 216 AH mga master. At syempre hanggang 840 watts ang kanyang maximum na solar panel ang pwede dyan. So kung maaari ay bilhan nyo ng pagka nag-upgrade kayo ay bilhan nyo ng dalawang 400 watts na solar panel. Huwag nyo nang isagad sa 840 watts para panama lang po yan mga master. Ayan, so ngayon mga master, ito pinasok ko na sa box niya. At syempre naka-plastic yan. At syempre sa ibabaw niya mga master, mayroon din yan foam na ilalagay tayo dyan para safe na safe po itong solar generator pag dumating doon sa may-ari. At syempre hindi lang yan mga master, pagdating sa LBC babalutin pa nila yan para hindi po mabasa yung generator mga master. At ganun po kasi po yan mga master. At syempre pagdating sa may-ari mga master, at sinabi ko naman sa kanya na pwede kung bumili ka ng solar panel ay hanggang 800 watts or dalawang 400 watts or apat na 200 watts mga master na solar panel. So panama lang po yan dyan mga master. At pwedeng pwede siya mag-upgrade dyan ng battery, magdagdag kung sakaling mayroon na siya ulit budget mga master. So may manual po yan mga master. Ayan, pasok natin yung manual para mayroon babasahin yung may-ari nito. At syempre mga master, mayroon din yan apat na pirasong mga bulb na 12 volts. Ayan. So kasama po yan dyan mga master, pinaka-free po yan. Okay. Napakasulit po yan mga master. Pwede po yan magwasing dyan kayo daytime. Pwede po sa TV, sa laptop, sa mga ilaw, charge ng cellphone, electric fan, mini refrigerator. Kung sakali man magdagdag kayo ng battery at saka solar panel ay kayang-kaya po dyan ang 60 watts na inverter type na refrigerator mga master. Ayan, kaya po ng 24/7 po yan basta full charge palagi ang battery ng solar generator. Napakasulit mga master, ganun kasulit siya mga master. At so yun mga master, inayos ko na po dyan yung kanyang lock ng kanyang box para maipasok natin yung kanyang takip dyan mga master. So bali ang kanyang lock dyan mga master ay 6 na piraso. Ayan, so ganyan po yan mga master, ipapasok lang po natin yan sa kanyang lock para mailock natin mga master. Tapos atin lilikuin para Malak na siya mga master. Ayan, ganun lang kasimple mga master. Napakabigat po nito mga master. Talagang nagtitimbang to ng halos mga 20 kilos mahigit mga master. Ayan, kaya naman mga master, medyo mahal din po ang shipping nito sa LBC. At syempre nga, depende din yan sa layo ng location na pagdadalhan nito mga master. Talagang mabigat-bigat din sa bulsa ang kanyang shipping nito kasi malaki mga master. Per kilo kasi ito sa LBC mga master. Kaya naman, pagka gusto nyong makamura sa shipping, syempre kailangan pick up na lamang sa LBC mga master. Depende na lang sa inyo kung may budget kayo. Pwede naman po door to door. Ayan, kaso lang medyo mas mahal pagka door to door. Mahal po talaga ang shipping kasi mismong ihahatid na sa inyong bahay mga master. So hindi na kayo magpi-pick up sa LBC kung malayo man sakali sa inyong lugar ang LBC, lalong lalo na sa mga tawid dagat pa mga master. So yun mga master, naipasok na natin yung kanyang lock at siyempre natakpan na natin mga master. Hanggang dito na lang po muna yung video natin. Paki-like and share ng ating video mga master. Kita ulit tayo sa ating mga susunod na upload ng mga video. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-DIY.